B-box. Baklay na pod, baklay. Tara dito ang kuan kapihanan, no. Mga pita binukbok na unya. Nana si diri nga area, nakabalik na pod mi oh. Ang problema, dagom kayo. Oh, dagom kayo. Ma'am. Asa dapit pa daw kuan na Binunsaran? Kadlok man. Babe. Kina ba nga na mo ni sagol sa kuan da? Milk tea da, kini da. Mo na. Mo ni sagol sa milk tea oh. Mo din na di ay. Ano tayo la kuan na ni be? Di ah, langit na gid <laughs> na maklaro gyud. Pags man kay karon. So nara to idol nga baka oh. Naro na. Di na gid maklaro sa ubos oh, kay fogs kayo. So di kini niyo maklaro kay fogs man kayo padung ito babaw. Na. So padung mi dito sa babaw karon. Tanaw to dito kung di ba ta masapon sa uwan ani. Kay kabugnaw hangin.
Oy. Mahaw, mahaw.
Foggy kayo, foggy. Ay nang harvest daw. Fogs fog sila hangkuan. Lah, unsa nila tanom na?
Pitsay.
Pitsay gyapon, chuyay. So, fogs kay sa luyo. Tanawa ra gud dito. Fogs kayo. Tanaw lang dito sa ibabaw karon kay murag di na kita makitaan dito. Ibabaw mo is gwapo oh. Ang kuan dito, tanawan niyo ang view dito sa luyo. Ayaw ang naong ang view ra. To ah, chuy kayo. Kupakita sa inyo ah. Oh, chuy kayo eh. Chuy kay ang view pero sagdi na ng kamera diha nga bati kayo. Basta kay ang view gwapo kayo. Ito ibabaw mo nindot to. Let's go. Nay pay baka dito. Lugos na maklaro. So, di makita ng kuan. Ukibok. Naila ni na pagspags gina sila ng trabaho diri oh. Tanawa ra gud ninyo dito sa unahan to ah. Huh? <laughs> Wala maklaro daan ay. Di na maklaro ang dalan ay. Marungtol na gid ay. Tanawa rito unahan no. Ang mga trabante dito luyo ah, relax ra kayo. Manuel naman Manuel. Kalma ra kayo, mga beer box na na sila diha. Na samot na gid oh. Tanawa luyo oh. <laughs> Muni gwapo gigay samot ni mag-hike ni tanawa sa ibabaw oh. Pero padong na may Binunsaran pero ko kabasa dapit ang boundary ani. Asa na magsugod Binunsaran ang dapit? Basta. Tanaw to kung asa may makaabot ani karon. Let's go.